Good morning, guys! Nandito tayo ngayon sa farm. Ayan, itutour ko kayo dito sa farm. Ayan, ito yung pinaka center nitong ating farm. Ayan. Ihaharap ko kayo ngayon. Pupunta muna tayo sa babuyan. Less than 1 hectare tong lupa, guys. Ito yung ating babuyan. Kaya lang mura ngayon ang baboy. Yan, dito. Medyo malayo-layo ang ating lalakarin. Ito ang ating babuyan. Yan, ang mga baboy. Yan, ang baboy. Hi, mga pigi-pigi. Pigi, pigi. Ayan ang mga baboy, guys. Ayan. Ilan sila? 2, 4, 6, 7. Ayan. Pambenta na to, guys. Ayan. Pwede na natin siyang ibenta. At ito naman yung mga puno ng nyog. At ito naman yung manukan. Punta naman tayo sa manukan. Punta naman tayo sa manukan. Etong manok na to, guys, mga 600 pieces lang. Less than 600 pieces. Ayan. Ang manukan. Mga manok. Yan. Pasok tayo dito sa manok. Ayan, ang ating manok. Yan. Yan, dami ng itlog ng mga manok. Ayan. Ayan na ang ating mga manok. Ang daming itlog. Tingnan niyo, guys, ang lalaki ng mga itlog. Lalaki ng mga itlog. Yan, ang itlog. Yan. Minsan nakaka-10 tray tayo ng itlog dyan. At hindi lang iyan yung mga manok natin. Nandito pa sa other side. Ito naman yung pangalawang cage natin. Ayan, dami ring itlog. Ayan. Tuturo! Ayan. Cage. Ayan, daming itlog. Ayan. Morning and night tayo kumukuha ng itlog dyan. Yan. <laughs>
Ano mo, oh, nagkaroon ng crack, oh.
Ayan ang ating tagapag-alaga ng itlog.
Ayan na, may crack.
Tagapag-alaga ng manok. Ayan.
Kinakalkal nila eh. So kaya mong nakaantabay ka.
Yan. Aray.
So yung mga nakadapa, nangingitlog yan.
Oh.
Yung mga nakadapa, yan oh, tinitingnan. Ito, tulad nito.
Ah.
Kakalkalin niya to.
Ayan, nangingitlog yan.
Kukunin niya yan doon. Yung mga nakadapa na yan, nangingitlog yan.
Oh. Oh. Ibig sabihin, pag nakadapa sila, nangingitlog sila.
Nangingitlog yan. Oo, nangingitlog yan.
Maayos to ah. Hindi ba parang masikip sila?
Hindi naman din. Kaya lang yan ang kapasidad.
Normal lang yan.
Yan ang ano nila.
Oh, ayan, nangingitlog yan pag yung mga nakadapa.
Sa isang ano.
Oh, ha?
Opo, yan ang ano nila. Opo, sa isang butas, apat yan.
Mm.
Binawasan ko na.
Ah, sa isang butas.
Binawasan ko na yung iba, gawa ng...
Oh, nasisikipan sila eh.
Hindi, grabe na yung sipon.
Oh, normal ah.
Tulad dito sa ibabaw na to, hindi ko tinanggal, gawa ng...
Hindi naman sila, no?
Ayos naman yung itlog. Tsaka walang...
Oh.
Kada isang butas, apat.
No, normal apat.
Apat.
Pag ano.
Oo, apat kasi apat yan eh. Diretso na yan, bibinta na natin yan.
Oh, ano naman kasi ito na, pang itlogan lang.
Yung itlog na ito, galing sa feeds.
Feeds.
Yung kinakain nila, walang lalaki, hindi nag-ano yung lalaki. Yan, papakain kami mamaya, 11 or basta mga ganong oras after nilang kumain, maya-maya, iitlog na rin ulit yan.
Kumbaga nangingitlog lang sila dahil sa feeds, hindi dahil may asawa sila.
Sa feeds, oo. Oo, wala, hindi.
Ay, ganon.
Oo, sa feeds lang. Puti, di ba? Tatlong piraso puti.
Oo.
May pula. O yun, pasanay natin yan.
Oh, yun yung ano.
Meron tayo doon na nakasalang sa incubator. May ano siya.
Oh, ay, ayan, ito yung pinaparami-rami natin.
Oo.
Ano, range, ano ba tayo doon?
Re-range na, no?
Oh, free range.
Oo. Mura pa yun.
Ito naman ang ating kubo. Yeah, ito yung ating mini kubo. Dito tayo nagluluto. Ayan. Nagluluto tayo dito. Ito yung parang pinaka-dirty kitchen. Hi, Nyang! Hi, Nyang! Ayan, dirty kitchen. Ayan. Ito yung dirty kitchen. Dirty talaga. At ito si Silo ang aming bantay dito sa farm. Hi, Silo! <laughs> Ito yung kakukuha lang namin na buko. At ito naman yung pinakabahay. Yan, see guys. Yan. Ang taas nito. Yan.
May storage tayo dito. Yan, dyan natin ilalagay yung mga hindi natin kailangan. And then, hagdan. Pinataasan talaga nila to guys. At ito nga, meron tayo ano, para sa mother ko kasi para sa kanyang wheelchair. Actually, hindi pa tapos tong bahay. Parang almost less than 200 square meter to guys. Yan. Ito yung kanilang, ito yung ating ano. At ito yung loft. Yan. Ang laki din na itong loft na to. Yan. Cha-cha-cha. Kaya tayo. Ayan. Kaya tayo. Hardiflex lang yung mga ano dito. Ayan, puro mga hardiflex siya. Ito yung loft. Yan. Yan. Hardiflex din ang ilalagay dyan lahat. Yan. Ito ang bed. Ayan. Pag dito kayo sa taas, kitang-kita nyo yung kabuuan ng lupa. Ayan. Ito yung lupa. Yan. Dito naman tayo sa baba. Ingat lang sa pagbaba. Siguro mga less than 1 month na lang to guys. Tapos na. Ito yung kitchen. Ito yung kitchen pagkatapos na niya. Hiningal ako. Ayan. At bali may dalawang toilet. Ito yung toilet 1. Toilet 1. Ayan. At ito yung room. Tinutulugan na namin to kahit hindi pa siya gawa. Yan. Yeah. Yan. Ang plan dito is lalagyan ng salamin. Puro salamin yan, guys. Ayan. Guys, tapos na ang ating tour dito sa farm. Thank you, guys. Follow for more.